Yan, isang mapagpalang araw po mga kabente. Scout ko po ngayon sa bayan po ng Labo. Dito po ako sa tuloy na lupa. Kung saan po ay meron po akong bibisitahin po dito na isa pang humingi po ng tulong. Medyo malayo po ito sa bayan ng Daet. Sana hindi masyadong liblib kasi hindi natin alam yung baka maligaw. And hindi ko po kasama yung kapatid ko gawa ng marami din pong ginagawa. Ay, ito, bahay yata ito ni Jameson. Apat lang. Limot na ako sa bahay ni Jameson. Tatanungin natin kasi ito yung tanda ko lang ay medyo matagal-tagal po na hindi namin ito nabalikan. Ibang partners po ang nabibisita dito. Nandiyan si Jameson? Wala.
Opo. Dito po. Pa! May naghanap sa'yo.
Wala nang tinda.
Uy, sikay.
Gano'n po sa'yo.
Kilala mo ako? Nakikilala mo pa ako?
<laughs>
Di ko ito na ano itong tindahan mo. Pabili daw ano, chicheria. Ano, kumusta?
Okay lang.
<laughs> Alin dito yung anak mo?
Ay, naroon po sa labo, nag-i-extra na po siya magtrabaho.
Mm. Sino ito?
Pamangkin.
Ah, pamangkin papa ang tawag sa'yo. Mm. Nalimutan ko itong papunta dito sa inyo.
<laughs>
Nung una, nakadalawang beses ako na nagpunta dito. Pero doon ako sa dulo. Nagpasok ako sa kung nalito ako kung saan ang ano mo. Eh, may scout ako dito. Nag-ikot-ikot nga ako. Eh, ko parang ano ito nila Jameson. Naninibago ako dito. Ang ano na ng kalsada, no?
Kalsada na po.
Iba ng ano ng kalsada, no? Maganda na. Kumusta man ang buhay-buhay mo dito?
Okay naman po. Tawa ng Lord.
Ang ganda na pati ng bahay mo, oh. Diretso tindahan na ano.
Po. Puro ano gamit po, gawa siguro nung
Kumusta man yung ano mo? Putit, nakakatayo ka na ng maayos.
siya po pag nakahawak, pag hindi po, tumba pa rin.
Ano ka, pag hindi. Pero exercise lang para hindi ka masyadong maano yung mga litid mo sa paa.
Opo, puro ano lang po.
Hindi ka tulad dati ano, hindi ka nakakabuhat ano.
Na may saklay po. Ay ngayon po, nakakahawak na lang po.
Masaklay. Kumusta ang love life? Nagkabalikan na kayo ng asawa mo?
Ay, wala na po.
Wala na.
<laughs> Tagal.
Pero may plano ka pang balikan.
Wala na.
Ba't may asawa na din iba?
Pero po, yun nga po yung anak na una.
Alin?
Yung ay sabi nung kapatid, papadito mo na muna para may kasamay na para hindi ka ari.
Anak na sa una? Ay, ibig sabihin anak ito ng asawa mo sa una.
Siya po yung panganay.
Ay, itong lalaki. Mabait man si Papa Jameson?
Ay, may pagkapasawa yan, kaya lagi nagtatalo yung dalawa ni kuya niya.
Mabait man pala ito si Jameson.
<laughs>
Tayo. Bang!
Hindi ka na nagla-live.
Nalay pa rin po kasi yung isa po pong ano dati mataas na rin yung isa kong sa YouTube. Nag-lock po siya, nalimutan ko yung password. <laughs>
Yung Gmail mo, nalimutan mo?
Yung email ko po.
Nalimutan mo din?
Hindi na rin po kasi nag-ano po siya parang nagsarado.
Sarado.
Kaya ngayon nagkaano po ako sa ano na lang, Facebook.
Facebook. Pero nagsasahod ka sa Facebook.
Wala. Mababa pa rin po ang ano kasi ang ano ko lang naman baga po, pinupost yung pag-i-edit ng music.
Monetize na.
Music lang po siya nabuo tapos ay may mga ano lang.
Itong tindahan mo, nag-ooperate pa.
Okay naman po yan, ay isinara ko po kasi wala naman baga pong pasok yan.
Ayo, pag may pasok, nagtitinda ka.
Opo, ang yung pong kita ko na ano binigay nila Kuya Rab, ang ginawa ko po kasi, pag ganito pong ano, sinisavings ko lang sa card. Tapos anytime po na ano,
Ah, sinisavings mo. May mga laruan pa pati, oh, tas ballpen.
yan po yung mga natira.
Kailan ang balik ng klase?
Okay naman po.
January 6 pa yata ang ano ng ano resume ng ano klase ano?
Siya po ang pasok. Buti nga po yung anak ko, simula nung ano, lagi niyang sabi, Papa, para hindi tayo kasi nung kasi hirap sa bigas. Ang ginagawa po niya, nag-e-extra po siya pag Sabado, Linggo.
Oo.
Tapos ngayon po, tuwang-tuwa nga kasi mahaba po ang allowance ng pasok niya. Makakaipon daw siya ng panggastos.
Nung matagal na ako nung gusto magbisita sa iyo.
13. Yeah.
Kaso hindi ko ito mahanap pa itong nalimutan ko, ang bihira.
<laughs> Nakalimutan na.
Kasi ilang taon na din ano?
Tagal na po kasi 2021 po nung mag-start si Kuya Rab dito.
20, 2021. Oo. Ilang taon din na, kulang-kulang 3 taon na no?
Opo.
2 taon.
<laughs>
Mm.
Ay, sabait naman po ng Lord ay okay naman.
Mm. Hayaan mo at sabihin ko sa Jewels 5 kay ano, kay Art Heart Vlog.
Sarado muna at kasi pag ang tinitinda ko po kasi
Yan mabig oh, Heart, oo.
kay Heart Borbulin po, kay Mama Heart Borbulin, tapos yung Anita Prondi po.
Mm. Anong masasabi mo doon kay Ma'am Heart Purplein?
Very thankful po ako syempre kasi kung di po sa kanya, di naman po ako magkakaroon ng bahay.
Mm.
Siyempre, number one po, thank you po ako na Kuya Rab, kay Kuya Val at kay Ma'am Edna. Siyempre po kay Kuya Brondi na naging guide din po para sa bahay.
Mm. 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 Nakasalubong ko ngayon si ano, Kapromdi, sabi niya baka daw pwedeng madaan-daan ka dito at hindi daw siya nakakaano at busy siya eh.
<laughs> Ay, nga, namimiss ko na rin po sila kasi bihira naman po bumalik.
Mm.
Kapag may baby ka na, huwag mong papabayaan.
Mm. Miss ka na pati ni ano, ni Ma'am Heart Borbolin.
<laughs> Mula po nung dati po, nagla-live po sila, nakakapasok ako sa live nila.
<laughs> Ah,
Nakakapag-message ako. Simula po nung masira yung cellphone kong isa, nandun po yung YouTube ko, ay limot ko po yung email address.
pero hindi ka pa na ano sa kanila sa live, hindi ka nakakapag-comment.
Di, ngayon po, di na po ulit ako makapasok sa live.
Mm.
Sa live ni Kuya Prondi, nakakapasok po ako.
Mm. Hayaan mo at bibigyan ka nun nila ma'am ano, ng Jewels 5 ng ano, pampuhunan ano.
Gamit ko yung account ni Kuya. <laughs>
Malay mo bigyan ka nilang puhunan sa ano, sa tindahan.
Balik.
Oh, mababait ang Jewels 5.
Yep.
Yan, kasama doon si Ma'am Heart Borbolin.
Iba rin mo. Sige daw.
Kaya very thankful lang po. Simula't simula naman po yung mga binigay ni Ka-Rap na ano, tulong.
Mm.
Hanggang ngayon naman po ay nakasavings po sa account.
Mm. Anong kinaabalahan mo ngayon?
Tulad ka ng kaklase ng si CJ.
Ito po, pag ano po, napunta rin ako dun sa anak ko, na-extra po ako ng, kumbaga pong ano, tagalista lang ng mga paninda.
Sabi namin ko, hindi yan. Hindi siya pagkakilala.
Tapos ang
Si Kalin mo nga.
Tagalista?
naglalagay naman po kasi ng presyo ng pinakang amo na.
Asa ila. Mahirap. Baka masira.
Mm.
Eh ngayon po, sabi ko di ko kaya kasi sakit po ng likod ko.
Kahit masira, di ako mabayad dito ha. Kakasan yan.
Mula
Go.
Mm.
po nung ano, tuloy-tuloy.
Ako siya.
Kaya sabi ng anak ko, ako na lang mauna papa ngayon.
Mm. Pero napacheck upan mo na yung paa mo?
Tangin sa akin nga, nasira nga.
Yung
Wala na po talaga.
ah?
Kasi po yung spinal ko po, nung last ko pong pa-check up, pa-x-ray, bawas po ang spinal ko ng ganyan.
Nagkalingan yung ano. Ano lagi, nagigil ako ng auto ko ng ganyan oh.
Ang dapat daw po, madugtungan ng stainless para makarecover.
Bakal. Bakal yun. Basta
Mm.
Yung nangyari naman po, sabi ng doktor na nag-ano po sa akin sa lahi,
may igit.
Lalagyan daw po ng stainless, kaso kailangan ng maintenance na gamot.
Mm.
Tapos bukod sa maintenance po, after 5 years daw po yung papalatan. Kasi pag wala daw po yung maintenance pati, pag malamig po, hindi ko raw kakayanin. Kasi ang stainless pala po, pag nasa katawan ng tao, kusang gumagalaw.
Ang sakit. Mm.
Kaya yung pong sabi, kaya sabi ko, very thankful na rin po kahit ganito kasi wala naman po <laughs> nararamdaman.
Mm, oo.
Ay kung mapa-stainless po, saka after 5 years daw po, 500,000 ang kabit.
Ay, grabe ano.
<laughs> Ngayon nga po, wala.
Mm. Ang ganda pati ng balkon mo, Jameson. Mm.
Ang ano ko nga problema, sabi ni Kapron din nung nakaraan, yung CR ay kaso wala naman po akong ano, kaya sa nag-loan pa ako, dalawang beses akong nag-loan, ay napagawa ko man po yung CR ko, ang problema na lang yung bubong.
Mm. Mm.
Ano, kay Kuya Rab. Nagkaroon na rin po tupi ng kaunting tulong mga galing sa ano.
Sa DSWD. Mm. May natatanggap ka.
Tapos ako rin naman po, halos lahat ng ano po, nakapasok na rin ako sa ano, yung pong sa birthday gift ko halos naayos ko na. Tapos yung pong mga ano activity po dito sa barangay, kasali na rin po ako. Presidente din po ako ngayon ng ano ay PW.
Mm. Mm, TBWD. Okay, nakakalabas-labas yung na pala, ano?
Ay ngayon nga pong, ngayon pong New Pasko, nakakuha na, may pundo rin pong natanggap ang ano, yung napaghati-hati naman namin.
Ah, napaghati-hati niyo.
Naibili po namin, pare-parehas pong Noche Buena package.
Mm. Okay man pala dito si, ano, ang kulang mo na lang ay puhunan sa tindahan mo, ano, sa pasukan. Kaya mo, may message ko si Art Borbolin. May message ko siya na kinukumusta ka ni, ano, Jameson.
Di ko na po siya maano ay sa YouTube man baga po yun, wala po siyang Facebook.
Jameson. Mm. Mm. Baka isipin nun, hindi mo na siya naalala.
<laughs>
Anong message mo kay Ma'am Heart Borbolin?
Ang message ko lang po ay syempre number 1 po, ingat po siya palagi and God bless you po, yun lang.
Mm. Malay mo, makita mo siya sa personal soon. Gusto mo makita, gusto mo.
Sabi nga po niya, anytime daw po siya na umuwi dito sa Pilipinas. Mapunta raw po siya dito. Sabi ko, sige. Dati po kasi lagi kinaka-video call.
Mm.
Ay simula nga po nung ano, nasira po yung cellphone kong isa. Lahat po ng kontak ko na nasa ibang bansa, nawala po lahat.
Mm. Mm. Gusto pati nun magbuko.
Kasi yung account ko naman po, limot ko rin ang password.
Si Ma'am Heart Borbolin, oh. Maraming buko dito, ano, Jameson? Pwede dito magbuko, hindi?
Pwede, pwede.
Kaninong bukuhan yan sa iyo?
<laughs> Doon po sa ka-brother namin. Kahit anong oras man po.
Pwede magsabi doon. Ay, pwede.
Pwedeng pwede pumunta.
Ma'am Heart Borbolin, dito daw kala Jameson. Pwede kang dito, magbuko.
Pwedeng pwede.
Oh, ang ganda, ang ano pati ng mga buko.
<laughs> Tayo bunga.
Madaming bunga.
Lalo na po dun sa looban kasi mabababa lang.
Mm. Mm.
Jameson, dyan mo na ito pambili-bili mo.
Thank you po sa maagang papasko po.
Mm. Oo.
<laughs> Maraming maraming salamat po.
<laughs> Mm. Basta mag-ingat ka palagi, huwag ka mawala ng pag-asa.
Oh, so po, number one po, siyempre priority po natin si Lord.
Mm.
And shoutout nga po pala ulit kina Kuya Rap, kay Kuya Bali, kay Ma'am Edna. At sa lahat po ng Kalingap Team, maraming maraming salamat po.
Mm. Mm.
Siyempre number one po kay Kuya Plondy at sa inyo po. And God bless po.
Mm.
And thank you so much po.
Mm. Ayos mo. Maganda na pati yung aura mo ngayon, pambira. Iba ng aura mo ngayon, ano na kung
<laughs> But sana po, sa live po kasi minsan, yun na rin po ako na parang tututo na rin po.
hindi ka tulad dati, maputla ka, parang yung bagsak ang ano mo, ang katawan.
Saka kahit pa po mahiyain.
Kahit yung aura mo pati noon, parang kung saan nawawalan ka na ng pag-asa noon, ano.
<laughs> Di po ako kasi nung karatawanan. Pero ngayon okay naman ako.
Mm. Sana nandyan naman yung mga anak mo, ano.
Yeah, siya po inspirasyon ko.
Mm.
Number one po yung anak ko. At ngayon po may trabaho na din po.
Mm.
Dati po wala. <laughs> Oh, grade ano na rin po siya.
Asawa na lang kulang.
Grade 8 po siya ngayon.
Pero Jameson, mag-asawa ka pa?
Ay, di. <laughs> Wala na.
<laughs>
Number one na po yung anak, masaya na kasama ko siya.
Mm. Kumusta man sila mama mo dito sa kabila?
Okay naman po, andyan po sa kabilang bahay.
Mm. Ganda po ng bahay ni ano. Ang cute ng bahay mo. Salamat po sa sponsor kay Ma'am Heartford Bolin. At sa Jewels 5, sa lahat din po ng mga supporter ng Kalingap. And maraming salamat po sa mga tulong po ninyo. Sa mga OFW po na nagbigay po ng tulong sa mga pabahay. Sa lahat po ng mga tulong. Sa mga laging nanonood, ano.
Opo.
Ano ngayon, may channel ka na ngayon ulit sa YouTube?
Wala pa po, gagawa pa lang.
Gumawa ka para...
Ang channel ko na po kasi yung kay Tutu yun, AJ Vlog.
Kaya pala hindi na ako na-update sa iyo at wala ka ng live sa iyo. Parang hindi na nagbablog si Jameson.
<laughs> Oh, lagi pa akong na-comment sa ano niyo lahat.
Lagi baga ako sa ano, YouTube. Nakakomment din ako sa iyo.
<laughs> Opo. Ay ngayon po di na kasi yung pong una ko ano nasira.
Mm. Mm.
Ngayon po, ma-open po ulit ako.
Mm, tama.
Nagtaas na rin nga nung nakakapasok ako sa live nila ma'am ano, nataas po yung followers ko baga sa ano.
Nataas ng followers. Pero nakapagsahod ka man sa YouTube noon?
Ay wala po.
Hindi pa.
<laughs> Wala kasi eh, ang bihira po mag-upload kasi.
<laughs> Mm.
Sa live naman po, bihira din po ako makapag-live.
Mm.
Gawa ng mahina po ang wifi namin.
Mm.
Sa wifi din po kami kaso ang
Mm. Pag may bagyo, di ka man nahirapan dito, hindi man umapaw yung sapa.
ay, pag may bagyo po, dalawang beses po nabaha ito.
Saan abot ang tubig?
Abot po dito.
Ay, abot dyan?
Tapos pumasok na buti po. Ano po nangyari po kasi nung bagyong Christine baga po.
Oo. Taas ang tubig.
Siguro mga alas Alas 9 po nangyari yung baha. Kami po, buti hindi po natulog yung dalawa kong anak.
Alas 9 ng gabi?
Opo, tapos ay sabi niya, Papa, buti po hindi na nakalatag dito, hindi na po kami naglatag. Tapos yung pong mga gamit namin, hindi naman namin na itaas.
Mm.
Tapos ay pagbukas ko po rito pinto, abot na dito ang tubig. Ay, basa po ang ibang gamit.
Mm. Mm. Hindi mo namalayan. Buti na lang, simentado na yung bahay nyo. Di katulad ng kapag hindi simentado.
Ay, grabe po. Talagang ubos yun.
Baka ano din ano nang uubos yung bahay mo ano.
<laughs> Oo, ubos po.
Aano din ang tubig. Sa lahat naman, grabe ang lalim.
Ay, tapos, yung pangalawa naman po, naglikas na kami.
Mm.
Di naman na po na ano yung,
Mm.
di naman na po uli nag-ano ang tubig.
Mm.
Dawa.
Huwag mo itutok sa ano mo, ulo, baka pumutok.
Wala po, bala.
Ay, walang bala.
Wala po.
Saka hindi totoo.
Hindi po.
Mm. Yan na pa yata ako dito. Ay, sakto pati oh. Ito, diyan mo na ito to eh.
<laughs>
Thank you po.
Mm. Ano yung sinasabi mo nung nagawa dito na naaksidente?
Yung pong na-aksidente po kasi ditong nagawa, yung bayaw ko.
Ay, man.
Kasi yung pong unang nagawa dito, ang nangyari po ay ano, maganda lang po yung pagbabayad ni Kuya Prondi.
Ah.
Ang nangyari, yung paggagawa po nila, hindi maayos kasi parang pinapatay lang nila yung oras. Kasi kakaunti lang po nagagawa nila ay sa loob ng isang araw ay dalawa po sila.
Bakit daw yun?
Tapos ang nangyari pa po, no, nagbali po sa akin ng nasa 500, tapos nagkuha dyan ng manok sa kapitbahay, sabi babayaran. Tapos nung last day po ng ano, biglang umalis po sila, di na nagbalik. Ay
Mm.
Para may baril na din ako.
di nga si Kuya Prondi po ang namroblema. Tapos nung time na po, may nagpalit naman po yung bayaw ko, ay sabi magaling daw. Ang nangyari po, kagaglider po, ang kamay po niyang nag-grinder, ito po, oh, talagang wakwak hanggang dito. Di inalisan, nilalis po yun.
Ay, wakwak. Inalis yung grinder.
Yung grinder na grinder po. Tapos ang nangyari naman po,
Ibig sabihin yung grinder na yun, natira dun sa balat.
Tatay.
ay, wakwak po yan, oh,
Tatay.
Ah, nawakwak.
wakwak.
Balik ka dito.
Hanggang dito. Buti po may damit. Kung walang damit, dali po ang dibdib,
Ang dami ko nito.
Mm.
puso niya. Tapos ang nangyari, nagpagamot po magsarili at wala naman po, di naman
Na hospital. Na-confine sa hospital.
po siya, pero tahian po siya.
Mm.
Tapos yung kahuli-hulihan na po, sabi nga po ni Kapundi, kailangan paduguan ng manok. Di nagbili po ng puting manok, tapos binaduguan.
Ah,
Tapos ang
itong bahay.
Kung nga yung iba na mga
nagtuloy na po, nagkuha na po mismo si Kuya Prondi na kasama niya. Kasama po ng Kalingap yung mga nagawa na ay.
gandang wasak ka kasi.
Mm.
Kaya yun na po natapos.
Ganito yung sa ano kong babae.
Mm.
Meron din laki.
Oh, grabe pala na
<laughs> Grabe po.
bago na buo yung bahay mo.
<laughs>
Kaya baga pagbabaril ng
Kung ano nangyari ano?
Ay, grabe po. Bago po ito natapos ay talagang ang
Mm.
di kaya ko ngayon
dami pong naging ano.
Sana sa mga susunod, Jameson, nang palagay mo yung itong negosyo mo, ano.
Oh.
Sana may magtulong din sa iyo ng mga ano, yung mga sponsor mo, ano.
Ang pinakang ano ko lang naman po, yung CR ko na lang po pinakang kailangan ko na matapos.
Mm.
Kasi yung pong CR ko po, wala naman po baga itong gawang ay CR talaga.
Wala kang CR? Mm.
Ngayon nagpilit, nag-loan po ako ng dalawang beses sa card, ay nasa 7, nasa 8,000 po yung gastos ko.
Mm.
Ay ang nagawa lang po ay yung laba, yung baga pong tangki, tapos yung pataas, ang wala na lang po yung bubong.
Bowl. Tangke. Abubong ng CR. Ah, sa likod.
Nandun po, kung gusto niyo.
CR pala problema nitong ano ni Jameson.
Nandiyan po sa likod.
Ah, ito. Bubong na lang pala ang kailangan nito. Oo.
Kanina nagtatampan.
Mm. Trapa lang pala ang ano nito, ano. Mm. Grabe ang taas nitong ano nito, ano.
Buti nga naman po, dati baga po, nung naalis po siya po yan, sabi ko pagputol. Ay buti sabay ko, isang dito, problema ko. Kasi halos lahat ng sanga po bumagsak dito ng ganda yun. Sabi ko,
Ah, yung mga sanga. Buti nga't naputol yung ano, puno, ano. Mm. Ito yung baba, napaliguan man yan. Napaliguan.
ay, oh, pag nagbabaha pong ganyan, malinis po.
Ah, malinis.
Wag lang po yun ang bawa ay mga tatlong buwang di nagbaha, puro basura.
Mm, galing sa taas.
Nung una pong bagyong Christine, kaya po umapaw dito, gawa po nung siyempre matagal baga pong hindi nagbaha. Talagang nag-anod po ay puro ano siya, yung diaper na naka-pirit.
Oo. Mga kahoy.
Tatlong nasa 5 piso po yung diaper ay halos iba <laughs> nagkaralat na.
Mm. Mm.
Kaya yun po ang naging ano dito.
Mm. Sige, Jameson, sa sunod, balik-balikan na lang kita pag mapunta ako dito sa Tuloy na Lupa.
Sige po.
Biberebistahin na lang kita, ano.
O, sige po, maraming maraming salamat.
Basta mag-ingat ka na lang dito, ha. Yan, akala ko pati nagsarado ka na sa pagtinda.
<laughs> Eh di, gawa po, baka magpasok ko rin ng ano, mga kalumagpasok kami.
Hindi lang po nagtinda, gawa ng wala pang pasok. Mm. Pagpasukan, matinda ka ulit.
Ha?
Matinda ka ulit pagpasukan.
Opo, meron naman po akong kaunti.
January pa ang balik, ano, January 7. Mm. Okay, okay na ang aura ni Jameson.
<laughs> Lagi na po masaya.
<laughs> Oo, kahit may problema, ano.
Di na po kasi ang problema naman po yung kasama na yun sa buhay ng tao.
Kakibat na yun ng buhay, ano.
Basta sabi nga, priority lang natin si Lord, maging masaya tayo.
Mm. Para kang walang problema.
<laughs>
<laughs> Mm.
Na rin po dumiskarte sa pag-aaral.
Diskarte lang ano.
May pangarap din naman na ina ko papa, kaya gusto ko anytime na ano,
Isa lang ba ang anak mo?
Isa lang.
Mm.
Buti nga po, nung kung siya ay nasa elementary, di siya makapasok sa with honor. Nung mag-grade 7 na po siya, doon na po siya nakapasok hanggang ngayon.
Mm. Mm. Taga lang ano.
<laughs>
<laughs> Tawa na ng problema. <laughs> Oh, ang importante, nakakaraos ano.
Wala. Lamang magkakaroon ng ilang beses na rin po ako naisugod sa ospital.
Pag Anong sakit?
Ano po, bigla po nataas ang uric acid. Pag tumaas po ang uric acid ko, patay po pag buong katawan ko.
Mm. Kaya yung bawal, huwag mong kakainin.
Ang pinakang ano ko lang po ngayon,
Kulay-kulay ka na lang.
pag-aaral.
Tapos pag ganitong umaga, mabilad-bilad ka rin sa araw.
Yep, ay ngayon nga lang po, lagi din po ako dyan sa looban eh, pagkapalakad-lakad.
Oo, tama. Mm. Dati hindi ka nakakalabas ng ganyan, ano?
<laughs> Lagi lang sa loob.
<laughs> May saklay ka pa.
Eh ngayon na,
Ngayon nakakaano-ano ka na, unti-unti ano.
nakakapaglayas-layas na malapit.
Mm, tama. <clears throat>
Ah, mamaya nga sabi nung anak ko, Papa, magkalabo ka, tayo, wala na tayong ibang gamit sa bahay.
Mm.
Hawak-hawak ko mamaya, magkalabo.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ito naman po, siyempre miss ko na po lahat ng Team Kalinga. Siyempre number 1 po kay Kuya Rab, kay Kuya Val, and kay Ma'am Edna po, kay Kuya Blondie din po.
Mm. Mm.
And siyempre sana ang wish ko lang po na pag umuwi si Ma'am Heart Mervalyn, mamiss ko din siya ng personal. Yun lang po and God bless po sa inyong lahat.
Ayun. Ay, ayos. Hayaan mo, malay mo, pag napadaan dito sila Kuya Bal, madaan sigurado yun dito sa iyo.
Yun po, wish ko rin po yun.
Oh, nabisi sila nung mga nakaraan kasi lalayo ng mga pinupuntahan nila. Saka salamat din doon sa mga sponsor mo, ano, Jameson.
Sa lahat po ng nag-sponsors po sa akin, lalo na po sa mga gamit ko sa bahay, maraming maraming salamat.
Yun. Yan po mga kabente. Maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers.
Hindi na rin po ang kilala ko lang ay si Ma'am Claire.
Sa Jewels 5, kay Ma'am Heart Borbolin po ng viewers, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Yan, si Jameson, dating walang pag-asa, ngayon medyo okay-okay na. Dati po ay nakahiga lang po ito, nakaupo lang. Pero ngayon po, nagkaroon po siya ng maayos na bahay, nagkaroon po ng pag-asa, kaya ito na po si Jameson, nakakalakad na kahit walang saklay.
Hindi po, ay saklay pa rin dito na.
<laughs> Hawak lang. <laughs> Oo. Ibig ko sabihin, pag may hawak ka, nakakalakad ka kahit walang saklay.
Pag may hawakan po kayo, sa ganito, pero pag yan po sa ganyan, kailangan po kasi
Oo. Mm.
Sa lahat po ng mga sponsor ko, maraming maraming salamat po. Sana hanggang sa mga susunod na taon, samahan niyo pa po ako sa aking mga vlog, sa aking mga content na dadayo na po ako sa iba't ibang lugar para kahit po papaano ay mapalawak po yung goal natin na maparami pa po yung matulungan natin. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat.